At maging handa ka din sa mga rejections. Huwag na huwag kang ma-discourage agad kung hindi mo pa nahanap yung totoong tao na para sa'yo kasi nga, it's a part of the process. Yo, what's up, mga peeps? Welcome back again to my channel. If you are just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV. So for today's vlog, mga peeps, another day, another ka-afam vlog na naman tayo. For today's vlog is mga useful tips na pwede mong magamit sa pakikipag-date online. So, check it out! Number 1, pumili ka ng tamang platform. Gumamit ng mga reputable at secure na mga dating sites or dating apps. Mas mabuti na basahin yung mga reviews sa dating site or sa dating app na yan bago ka mag-sign up. Basahin mo mabuti kung madami bang mga real persons ang gumagamit sa dating site or sa dating app na yan. Number 2, maglagay ng honest at nakaka-attract na profile. So sa pakikipag-date online, <laughs> mga peeps, or sa paggawa ng profile dun sa mga dating site or mga dating app, isa sa unang pinaka-tinitingnan ng mga afam or ng mga kahit ano, basta nakikipag-LDR, isa sa unang tinitingnan nila is yung profile picture. Sa profile picture mo pa lang, dapat attractive na siya. Kumbaga mapapa-wow! <laughs> Mapapaganon agad si afam pag tumingin sa profile mo. Plus na din yung sa bio mo. Kasi nga, dun nakasalalay <laughs> ang future mo. Charot lang. Doon pa lang sa bio, mga pips, ilagay mo na yung mga honest na mga details. Doon, like yung sa kung ano ba yung mga likes mo, ano yung mga interest mo, ano yung goals mo sa life, kung ano ba yung mga hobbies mo. Basta magpakatotoo ka lang dun sa bio mo at huwag kang mag-pretend. Number 3, mag-invest ng time sa pakikipag-usap. So, sa pakikipag-date online, mga pips ha, dun pa lang sa dating app or sa dating site na pag-sign up mo dun, dapat din mag-invest ka din ng time, mga pips. Kumbaga, be consistent. Paano ka nga din naman makakatanggap ng result kung after a month, kung isang beses ka lang mag-log in sa dating site na or sa dating app na yon? Kung baga, wala kang consistency, mga pips. Ang pinaka-importante kasi sa lahat, kung gusto mo na lang makatagpo <laughs> ng the one, dapat consistent ka din. Kumbaga, parang sa paninda lang yan. So, kung hindi ka consistent sa pagbibenta, wala ka talagang makukuhang client noon kasi nga hindi ka consistent. So, sa pakikipag-date online, ganun lang din yung process, mga pips ha. Be consistent kasi darating at darating yung tamang tao na para sa'yo. Or, mag-ingat sa mga scammers at mga manloloko. Huwag kayo agad magtiwala, mga pips ha. Lalong-lalo na marami mga nagme-message na na-in love agad after a week.
Or after 3 months na pakikipag-usap, ang ending, scam lang pala, scam lang pala ang lahat. Kasi nga mga peeps, ang dami na talagang scammer nga at ang malala pa is high-tech na din sila, nakikipag-video call na din sila mga peeps. Basta i-observe nyo mabuti during the video call kung nafe-feel mo na kung kumbaga parang delay yung binibigkas ng bibig niya dun sa video, so automatic scam yan. Kasi nga recorded ang video na yan. Anyways, para makaiwas sa mga scammer at sa mga manlulokong kachat, pwedeng-pwede nyong itry itong Christian Filipina. So ano nga ba itong Christian Filipina? Christian Filipina is a premier Christian Asian dating service for Christian single seeking real Christian relationships. They pride themselves on being the #1 dating service for Christian singles looking for faith-based relationship with substance. The Christian Filipina relationship specialist screen all potential members using an exclusive vetting process, assuring that their Christian ladies and gentlemen are real. So meaning, mini-make sure nila na ang mga members na nagpapa-register sa site nila is hindi mga scammer. Kung may nakikipag-usap sa'yo na feeling mo ay scammer o mga manloloko or may mga red flags, pwedeng-pwede mo itong i-report sa Christian Filipina team at pwede nilang i-ban yung member na yon para hindi na makapang-scam pa sa iba. At hindi lang yan, this dating service is legit dahil may mga na-receive na din silang awards tulad ng Best Niche Dating Site, Best Mobile Dating App of 2014, Best Niche Dating App of 2017, and Approved Site. At madami-dami na din silang mga members na naging successful sa mga LDR relationship nila dahil sa Christian Filipina. So, thousands are finding love. Why not you? Sign up today and find the love of your life. The link is in the comment section. So, let's proceed na sa number 5 na topic. Huwag mo agad seryosohin. Kadalasan kasi mga pips ha, kumbaga lalong-lalo na sa mga first-timer na nakikipag-date or nakikipag-chat online, kumbaga first time nila ma-feel yung mga ganun kasi, alam mo kasi yung mga AFAM mga pips is mahilig talaga sila sa mga endearment, mahilig talaga sila mag-deliver ng mga sweet messages. So, ang sinasabi ko sa inyo, ma-advise ko lang talaga sa inyo, huwag nyo agad seryosohin. I know na first time mo, it's normal na ma-in love ka kaagad. Pero kasi, dapat kontrolin mo din yung nararamdaman mo. Huwag kang basta-basta ma-in love sa mga nakakausap mo online. Kasi ikaw lang din naman ang masasaktan sa bandang huli. Doon na tayo sa number 6. I-set ang personal boundaries. Magbigay ka ng oras para sa relasyon yung dalawa, pero wag mo ding hayaan na maubos lang yung oras mo sa pakikipag-chat lang sa kanya. Ipaalam ang inyong mga limitations tulad ng kailan at kung gaano ka kadalas na makipag-usap sa kanya. So, yun na yung vlog natin for today. I hope you give a thumbs up to this video and don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Kate and I'm now signing off.